Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero o kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Lunes, May 6, 2024. At pwede nyo rin po itong inyong mga lucky number at pwede nyo po itong itaya kung kayo po ay mahilig tumaya ng loto. Okay, itong mga numero ito ay pwede nyo pong ipag-combine-combine kung meron po kayong mga favorite number na inyo pong mga pinapangalagaan sa inyong mga birth date or anniversary. Okay, pwede nyo pong i-combine ang inyong lucky number. So depende na po sa inyo, ha, gamitin nyo po ang inyong husay o galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo, mga ka-Jansky. Para sa mga taong Aries, uutusan ka ng sarili mo na kumilos ng kumilos. Gawin mo ito para yumaman ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 11, 29, 39, 40, 42 at 47. Para sa mga taong Taurus, bumili ka ng mga bagay na importante. Sa ganitong paraan, uunlad ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 21, 25, 28, 30 at 35. Para sa mga taong Gemini, dumating na ang mga araw kung gugustuhin mo magpalit ng hanap buhay ay pwedeng pwede dahil hawak mo ngayon ang sarili mong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong maswerteng numero, 15, 16, 20, 23, 31 at 32. Para sa mga taong Cancer, biglaan ang pagpapalit mo ng isip kahit ikaw ay magtataka. Pero ang masayang balita rito, dito mo matatagpuan ang iyong kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 9, 18, 22, 26 at 39. Para sa mga taong Leo, bawal sa iyo ang magalit dahil kapag tinalo ka ng galit, makakapagsalita ka ng hindi maganda laban sa iyong kapwa. Kaya't kapag nahalata mong magagalit ka na, lumayo ka na lang muna. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 15, 25, 21, 28 at 31. Para sa mga taong Virgo, swerte ka ngayon at suswertehin din ng mga taong malapit sa iyo. Pero ang mga taong palihim kang niloloko, sabay-sabay silang mapapahiya at aani ng kamalasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 20, 24, 27, 34 at 44.
Para sa mga taong Libra, hahakot ka ngayon ng magandang kapalaran. Ngunit magaganap lang ito kapag kumilos ka na parang isang ibon na malayang lumilipad. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 28, 33, 41 at 49. Para sa mga taong Scorpio, sa iyo ang araw na ito. Ano man ang isipin at iplano mo, tiyak na magagawa at matutupad mo. Ano pang hinihintay mo? Kilos na. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 8, 28, 29, 30 at 32. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong hayaan na may makialam sa mga plano mo. Ikaw lang at wala nang iba ang dapat na manghimasok sa mga gusto mong matupad. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 19, 20, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Capricorn, bago ka kumilos, pag-isipan mo munang mabuti ang mga kinikilos mo. Ngayon ang araw na hindi ka dapat magkamali. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 28, 30, 33 at 34. Para sa mga taong Aquarius, mag-ingat ka dahil makikita kang sobrang bilis ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 18, 28, 30 at 48. Para sa mga taong Pisces, makikipagsapalaran ka. Ang buhay sa mundo ay pakikipagsapalaran. Kaya't ang mga taong hindi nakikipagsapalaran ay napapabilang sa mga taong bigo at talunan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 23, 27, 36 at 44.